Good morning, mga kamimo. Ayan. Ulan na naman ng umaga. Malakas na ulan. Yung fish pond ko, puno na naman. Ayan. Puno na lahat. Kagabi pa to, ano, umuulan. Yun. Punuan. Ewan ko to, ano ito. Pag December kasi, ano, lagi na lang umuulan. Ayan, apektuhan yung ano, mga hanap buhay <laughs> na hanap buhay ko. Hindi na tayo makapagtinda nito kasi umuulan. Ayan, pag puno. Yan, oh. Maraming duckweed. Lakas ng ulan. Magdamagang umulan ngayon sa amin lugar. Sana hindi na naman bumaha. Yung fish pond ko dyan, oh, apat. Wala, puno na. Punong-puno na ng tubig. Sana ang isda ko, okay pa rin na. Hoy! Ay, ito naman. Oh. Fish pond, oh, puno na. Tubig, oh. Ako, magdamagang umulan, baha na naman ang resulta nito. Ay, nagpababa yung aking Raptor. <laughs> Ayan, yung ano namin, kapilya, Sagrada Familia. Yan. Ulan ko. Maulan na panahon. Maulan na umaga pala. Baha na pang result nito.
Sigurado yung sa daan namin, baha na naman to. Yan, oh, yan banda, oh. Yan banda. Daanan na. Daanan ko. Mga daanan namin lahat. Yan. Baha na naman. Magdamagang ulan. Ayan. Kawawa, pati fish pond ni ka Memo nito. <laughs> Punuan ng tubig. Ayan. Ayan, ano kami? Ambis. Ulan, bugnaw-bugnaw ang ulan. Yeah. Ang ginaw. <laughs> Ginaw talaga kapag umuulan. Sarap ulamin ngayong umaga. Itlog. Tapos kape. Tapos tuyo. Sarap. <laughs> Sarap talaga. Yung tatlo na yan, partner yan, partner. Oh, di ito matawag na partner yan. Kasi partner, dalawa lang. Tri-partner, ah. <laughs> Basta, masarap yan, masarap. Pag ano, tuwing umulan, malamig yung panahon. Tuyo, kape, at saka itlog. Yan ang aking ipabili. Ito, ulan na to. Ayan. Ito, malakas na. Kagabi pa to. Ganito. Sigurado talaga yan. Baha na naman yung ano. Nag-vlog ako, nung nag-vlog ako, yung binidyohan ko yung baha. Ayan. Doon na naman, baha ulit. Madali lang magbaha doon kasi, ano, mababa yung lugar. Eh, hindi, siyempre, hindi tayo makadaan. <laughs> Nasa daan. Pero dito sa amin, yung dito talaga, sa tinatayuan namin bahay, hindi umabot. Hanggang daan lang. Yan ang sa may daan. Yan, yan. Yan. Hindi makikita kasi may ano, may kahoy.
Wow, yung fish pond. Oh. Puno. Fish pond ni ka Memo. Ayan. Wala, no? Ayan, ano? Hanggang dito na lang yung aking video. Thank you so much. Thank you for watching. God bless.